Yan po si Ate Mel guys, super active na magsasaka pa rin sa kabila ng kanyang edad. Ito naman guys, ipapakita ko sa iyo yung kanyang husband. Naabutan namin siya na gumagawa ng uh, trellis ng tulos sa kanilang sitaw. Yan, kasi guys, meron silang uh, talong, pinakita namin sa inyo na nakaraan. Meron din silang sitaw. Yan, busy-busy yung kanyang husband sa kanilang sitaw dahil gumagapang na sa baba. Kinakailangan ng tapusin yung kanilang balag. Yan, tingnan natin to guys ha.
Aga.
Yan ang kanilang mga tanim na sitaw. Diyan nila itinanim sa pabundok, pataas ang lupa. Yan. Yan o. Malapit na rin yan. Kung doon sa talong umaani na sila, ito mga siguro, kasi kapag namulaklak na guys, seven days, pag namulaklak, mamumunga na yan. At aantayin na lang nila na humaba at ha-harvest na rin. Yan. So iyan ang isa sa kanilang pinagkakitaan. Umaani sila dyan every other day. So, aani sila ng uh, talong. Yan. Sumunod na araw, aani rin sila ng sitaw. Yan. At ipakikita ko rin sa inyo, bukod sa sitaw, meron din silang sili. Tingnan nyo to guys. Yan ang kanilang sili sa tabi ng sitawan. Siling tari yan guys, siling tari. Nasa tabihan ng sitawan. Ayan oh. Mababa pa lang ang sili pero ang dami ng bunga. Ayan oh, ang mahal pa naman ng sili
Ng
Langgam naman pagka ganyan pakalaki.
ngayon, siling tari. Ayan oh, kita mo yan oh.
Balik seven.
Oh. Hitik sa bunga eh.
Sabi ko ng espresso, may sabaga na espresso.
Kala mo mga dahon din sila kung mamunga. Oh, halos dalawang dangkal lang eh.
Sa panglanggam
Dalawang dangkal lang, ang dami ng bunga.
at sa langit.
Wow. Ang galing. Matindi ang expertise ng mag-asawang ito. twenty years nang nagtatanim. Sanay silang magtanim sa mga ganyan guys. Kasi may, may lupa sila dati sa bundok. Ang tanim nila roon ang palaya. Grabe rin kung umani sila roon. Yan, maganda kasi ang lupa ng bundok guys eh. Mataba. Tamo, oh, ganda oh. Oh. Namumulaklak. Ang daming bunga. Yan.
Ganda oh. Grabing sipag ng mag-asawang ito. May talong, may sitaw, may siling tari. Talagang nasa katawan na nila yung kanilang kasipagan. Okay guys, punta na tayo sa kung paano magtanim. Simulan natin sa land preparation. Mahalaga ang maayos na paghahanda sa lupa na pagtataniman. Yan, katulad niyan, linisin mo muna yung lugar. Gagawa ka ng plat, gagawa ka ng kama, yung tinatawag na, ayun, kama. So yung iba, kapag ganyan ka, kapag masyadong maluwag, ini-sprayhan nila ng herbicide para mamatay yung damo. So i-sprayhan mo yung damo, matutuyo yan kasama yung ugat. Ang purpose noon para hindi kaagad magkaroon ng damo, kasi kapag ka tinabas mo lang at biglang umulan, ando doon yung ugat sa ilalim, eh mag ano uli yan, tutubo uli. So yung ginagawa ng iba, nag-i-spray na lang ng herbicide. Ang disadvantage nga lang noon guys, kasi talagang hindi siya gaano magiging mataba na ang lupa kasi nga pinatay mo na eh yung mga microorganism dyan na tumutulong para maging mataba ang lupa. So patay lahat, pati mga microorganism. At ang gagawin mo dyan, babawiin mo na lang doon sa organic. Lalagyan mo ng organic kapag ka, uh, pinulubos mo na. Yan. So araruhin mo yung lupa, bungkalin mo yung lupa, tapos susuyurin mo. Isabay mo na guys yung animal manure habang nagsusuyod ka para mahalo yung organic doon sa lupa. Ang pagtatanim guys ay direct seeding. Direkta na itatanim mo yung buto doon sa lupa. So magbutas ka na ang agwat ay thirty centimeters. Yan. Pero dapat guys, bago mo lagyan ng buto, bago ka magtanim ng buto, i-ano mo muna, lagyan mo muna ng inorganic fertilizer. Yan, para mabilis na magkaroon ng ugat. Pwedeng lagyan mo ng urea, pwede mo lagyan ng fourteen fourteen fourteen, yung complete fertilizer, o kaya yung Unique sixteen ng Yara. Kada butas, lalagyan mo lang ng isang kutsara. Alam mo yung kutsara ng Jollibee, yung plastic na puti. Yan, isang kutsarang ganon, katumbas siya ng five grams. I-shoot mo lang dun sa butas. At syempre tatakipan mo ng uh, anuan mo ng uh, lupa. At saka yung lalim guys, do, uh, yung lalim ng butas mo, huwag masyadong malalim.
Ha, kahit matabunan mo lang yung buto ng halos doble doon sa size niya. Kasi pag sobrang lalim naman, mahihirapan niya na mag-sprout, kaya yung oxygen. So yung lalim ng butas mo ay halos maliit, ma-, mababaw lang. Matabunan lang siya ng dobleng size doon sa buto. Yung sistema guys ng pag-aabono nila Kuya Amang, pare-pareho lang. Kung anong ginagawa nila doon sa talong, yun din ang ginagawa sa sitaw, yun din ang ginagawa nila doon sa siling tare. Yan. Kinukumbine nila yung urea sa fourteen fourteen fourteen. Doon sa basal pa lang, bago maglanim, magtanim ng maglagay ng buto, nilalagyan na kaagad nila ng urea at saka fourteen fourteen fourteen. Yung, yun nga, yung isang kutsara, yung butas. So tatakpan nila yon ng lupa, sa kanila lalagyan ng buto. Then, in one week, seven days, tutu-, tumutubo na yung sitaw. So, pag tumubo na yung sitaw sa loob ng pitong araw, in seven days, tumubo na yung sitaw, naglalagay uli sila ng, ng fourteen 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 complete fertilizer. Yan, dak, ano lang, dakot lang, halos ta, at gamit lang yung tatlong daliri, dadakot, tapos ilalagay doon sa uh, gilid ng puno. Huwag mong ididikit doon sa puno, malalapnos yung stem ng sitaw, ng baby sitaw. So doon lang, siguro mga two inches ang layo doon sa puno ng uh, sitaw. And after fifteen days na, yun na yung kanilang application. Sabi pa nga nila, tinitingnan lang nila yung dahon. Kapag ka hindi masyadong maberde, eh naglalagay sila ng fertilizer. Ngayon, kapag ka may mga insekto naman, nag-i-spray sila. So, hindi sila masyado nakasunod doon sa bilang ng araw. Kung kailan sila mag-a-apply ng fertilizer, tinitingnan na nila. Ang importante talaga guys, yung basal, yung bago magtanim, maihanda, maging ma, uh, maging maging healthy yung lupa, maging fertile, maging fer-, maging uh, mataba ang lupa. Kasi yung sitaw guys, mayroon kakayahan yan eh na magkolekta ng nitrogen sa hangin. Yung kanyang ugat. Kaya kapag ka napaugat mo ng maganda, maganda na rin ang tubo niya. Yan, so alaga na lang sa tubig. Yung doon sa tabi ng bahay nila, yung talungan, nagagawa nilang madiligan yon. Pero yung sitaw na yan talagang inaasa nila sa ulan. Yan, so, so far maganda naman ang tubo niya.
Ang gamit nilang uh, pang-spray guys sa mga pe, uh, mga insekto, mga peste, yun nga yung Lanate, Dupont Lanate. Yan. Yan yung ginagamit niya kasi yung Lanate kasi, uh, halimbawa yung uod, hindi na siya, hindi na magtutuloy-tuloy yung kanyang metamorphosis, hindi na siya magtutuloy-tuloy. So mamamatay na kaagad siya. Yan. At doon naman sa mga langgam, gumagamit sila ng seven. Yung siyete siyete kung tawagin nila, pero seven. <laughs> Yun ang uh, nakalagay doon sa kanyang ano. Yun ang ginagamit nilang pang-spray. Guys, yun ang practice nila Kuya Amang nila Ate Mel. Gusto kong i-share din sa inyo yung programa ng Yara. Hindi ako endorser ng Yara, pero baka makatulong sa inyo to in case na may problema, magkaroon ng hindi healthy, kasi depende yan sa lugar ninyo eh. Yan, sa Yara, yung programa nila, doon sa isang linggo after planting, halimbawa sabi na natin seven to ten days, yan, naglalagay sila ng fertilizer, five grams o kaya isang kutsara. Yan, katulad din ng ginagawa nila na naglalagay ng fourteen, fourteen, fourteen. Ito naman, ang gamit nila, Yara Mila Unique sixteen. five grams o kaya isang kutsara kada halaman. Yan, at ganoon din ang application noon, huwag mo ididikit doon sa pinakapuno niya. Kasabay noon guys, doon pa rin sa isang linggo na yon, sa seven to ten days after planting, naglalagay din sila ng pangtulong na umugat ng maganda. At ang ginagamit nila guys ay yung Yara Vita Crop Boost. Yan. Yun ay liquid fertilizer na ini-spray fifty to one hundred milliliters ang ginagamit nila kada isang sprayer na mayroong sixteen liters na tubig. At yan ay ina-apply na nila every week. Yara Vita Crop Boost. Yan. fifty to one hundred milliliters. So, pwede kang magsimula sa fifty. Tingnan mo yung resulta. At i-spray mo linggo-linggo. Yun ang kasabay ng uh, Yara Mila Unique sixteen. Yan, na inilalagay doon sa halaman. Pagdating naman ng ika fifteen days, fifteen to twenty days, maglalagay uli ng Yara Mila Unique sixteen. Yan. Ganun pa rin, five grams o kaya one, one spoon kada halaman. So, ganun pa rin ang gagawin. Mag, mag-spray uli ng crop boost para doon sa mga ugat, gumanda siya at maganda yung kanyang pagtubo.
Kasi guys, dito sa may tinatawag na vegetative space, yung nagdadahon na siya, kapag ka nagfo-foliar ka o kaya naglalagay ka ng mga ganitong uh, uh, supplement katulad ng Crop Boost, inihahanda niya yung pagbubulaklak. Nakakatulong ito para dumami yung bulaklak niya. Inihahanda para doon sa pagbubulaklak at pamumunga. Pag nakarating na sa may fruiting stage na, yung namumulaklak na siya at nagkakaroon na siya ng uh, pagsibol ng mga bunga, siguro mga uh, twenty-eight to thirty-five days, ayan, hindi na siya naglalagay ng Unique sixteen. Ang nilalagay niya na ay yung Yara Mila Grower. Yan, nagkakaroon ng pag uh, iba ng ginagamit. Yung grower na, hindi na Unique sixteen. Pero ang ilalagay mo lang na Yara Mila Grower, eight grams per plant. eight grams per plant. Kung, kung doon sa Unique sixteen, five grams lang. Dito, eight grams per plant. Kasi nangangailangan na ito ng maraming ano, uh, nutri- nutrient dahil namumunga na siya eh. Kung gusto mo talaga na mamunga siya ng marami, dinadagdagan na yung kanyang nutrition. So, eight grams na per plant. At ang gamit niya yung Yara Mila Grower. Yan. At nagdadagdag siya ng uh, Nitrabor. Pero through two grams lang ang nilalagay. So, naglalagay siya ng grower, Yara Mila Grower na eight grams. At naglalagay din siya ng Yara Liba na Nitrabor, two grams lang. Yan. At mayroon na siyang, hindi na siya naglalagay ng Crop Boost na pang foliar. Ang pang foliar niya na ngayon, yung Yara Vita Caltrac. Yan, calcium yun guys, para hindi mga hulog yung mga bulaklak at lalo pang dumami. Calcium kasi yan eh. Lalo pang dumami yung kanyang mga bunga. Yan, yan yung programa ng Yara. Yan. Ngayon guys, kung nag, uh, nagtanim ka ng tag-init, yan, importante yung dilig, yung irrigation guys. Dalawang beses sa isang linggo, dapat magdilig ka. Kasi kapag ka kulang sa dilig, nangangahulog din yung mga bulaklak. Yan, at nangungulot din kapag kulang sa tubig. So, importante din guys yung weed management, yung pagdadamo. Kinakailangan pag uh, may mga damo na, eh, kinakailangan mong alisin yon. Eh, kinakailangan mail-, ma-, malinis yung ilalim ng sitawan para maiwasan yung pagdami ng peste. Yan.
Yan ang paraan ng pagtatanim. Sa mga peste naman, ayun nga, yung nabanggit ko kanina, Lanate lang ang gamit nila at saka yung seven. Yan. So yan guys ay maaani mga forty-five o forty-five to fifty-five days o kaya seven days. Pagka namulaklak na siya, magbilang ka ng seven days, yan ay mamumunga na. At aanihin mo yan every other day. Yan. Okay guys, yan na lang muna. Kung nagustuhan mo ang video ito, please, uh, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Thank you for watching. Happy farming. Bye-bye.